Nitong nakaraang mga buwan, ginulantang tayo ng mga sunod-sunod na pagkamatay ng mga premyadong artista, kilalang mga tao, at maging maimpluwensyang mga lider na malaki ang naiambag sa ating kultura. Lahat sila inspirasyon ng mga Pinoy. Ang kanilang pagkawala, siguradong malaking kakulangan sa madla. Sino-sino silang mga dapat dakilain at muling alalahanin at pinarangalan pa ng mismong Pangulo natin. Sila ang mga hindi matatawaran ng talento at ambag sa mga iba't ibang larangan, pelikula, negosyo, pananampalataya. Hindi namin kayo kakalimutan dahil iba ang tatak ni Idol. Masaklap na realidad ng buhay na hindi matatakasan nino man ang katandaan at ang kamatayan. Anumang estado natin sa lipunan, darating at darating ang oras ng ating pagpanaw. Sa pagsisimula pa lang ng masayang salubong sa bagong taong twenty twenty-five, nagluksa agad ang buong entertainment industry. January twenty-five na maalam sa edad na ninety-one, ang tinaguriang Queen of Philippine Cinema noong nineteen fifties, si Gloria Romero. American-born Filipino actress si Gloria o si Ann Borrego Gala Gutierrez sa tunay na buhay. Sa loob ng pitumpung taon, lumabas siya sa mahigit dalawandaan at limampung pelikula at mga T V show. Nagsimula siya bilang extra hanggang kalaunan ay naging bida. First leading role ni Tita Glo ang pelikulang Palasig noong nineteen fifty-two ng Sampaguita Pictures. Sa dami ng kanyang naging tagahanga, kumita ang kanyang mga pelikula. Si Tita Glo din ang tinaguriang highest paid movie actress ng kanyang kapanahunan. Sa taglay na ganda, karisma at star power, naging celebrity endorser din si Gloria. Ilan pa sa mga tumatak niyang pelikula ang Dalagang Ilocana noong nineteen fifty-four, Nagbabagang Luha nineteen eighty-eight at Tanging Yaman noong two thousand. Binigyang buhay ni Gloria Romero ang ilan sa hindi malilimutang mga karakter sa telebisyon. Lola Auring sa Loves Ko Si Babes,
Talaga ng lola ko.
Lola Barbie sa Okay Fine Whatever, Doña Amparo sa Pamilya Saragosa, Doña Valeria sa Sana'y Wala Nang Wakas, at Aling Soledad sa May Bukas Pa. Siyempre, the iconic Tita Minerva sa classic sitcom na Palibhasa Lalaki ng A B S C B N.
Dami mo. Yung mga babaeng pinadadala ba sa
Sa kanyang pagtanda, tumatak ang kalidad ng ilan pa sa kanyang natatanging pagganap.
Maaari bang hindi siya lumitaw? I'm sure, isa sa atin ang may kagagawan nun.
Bilang gang leader sa Condemned na pinagbidahan ni Nora Aunor, anak ni Waray versus anak ni Biday, kasama naman si Nida Blanca.
Palagay kami dyan. Ang ibig niyang sabihin?
Kayo din?
Tanging Yaman at Rainbow Sunset. Mahaba ang listahan ng pagkilala sa kanya bilang Best Actress, pito sa FAMAS Awards, apat sa Luna Awards, lima sa Metro Manila Film Festival, tatlong Gawad Urian Awards, dalawang International Film Festival Awards at tatlong Box Office Entertainment Awards. Isang taon bago pumanaw, hinandugan pa siya ng kanyang mga kaibigan at mga kasamahan sa industriya ng post-birthday celebration at pagpupugay bilang reyna ng pelikulang Pilipino. twenty-seven years old noong kasikatan ni Gloria Romero nang magpakasal siya kay Juancho Gutierrez na muli niyang makakapiling sa dulo ng walang hanggan. Isang icon din ang namaalam kamakailan. Marami ang nabigla sa malungkot na balita sa pagkamatay ng restaurateur at celebrity chef na si Margarita Forés sa edad na animnapu't lima lamang. February eleven, twenty twenty-five, natagpuang wala ng buhay ang mahusay na chef sa kanyang hotel room sa Hong Kong. Nakiramay ang iba't ibang personalidad na nakatrabaho ni Chef Margarita Forés. Sa kanyang husay sa pagluluto, si Margarita Forés tinaguriang Asia's Best Female Chef noong twenty sixteen. Nakilala siya sa paggamit ng mga organic na mga sangkap ng high-quality Italian at Filipino food. Mula sa prominenteng pamilya ng Araneta si Margarita. Nag-umpisa sa catering service at naitayo niya ang kanyang negosyong Cibo na nag-aalok ng Italian dishes na abot kaya ang presyo. Dalawang beses naging cancer survivor si Chef Margarita. Noong two thousand six ay gumaling siya sa thyroid cancer. Cardiac arrest ang kanyang opisyal na ikinamatay ayon sa anak na si restaurateur Amado Forés. Ang sudden cardiac arrest o S C A ay isang kondisyon kung saan ang puso ay biglang tumitigil sa pagtibok. Kasunod ni Chef Margarita, March fifteen naman, pumanaw ang aktres na si Delia Razon sa edad na ninety-four. Si Delia Razon o Lucy May Reyes sa tunay na buhay ay isa sa malalaking artista ng L V N noong nineteen fifties. Siya'y inilunsad sa pelikulang Krus na Bituin. Ilan sa mga pelikulang kanyang pinagbidahan ang Mutya ng Pasig, Digmaan ng Damdamin, Damba ng Putik at iba pa. Ilang sikat na leading men ni Delia sina Rogelio de la Rosa, Manuel Conde, Nestor de Villa, Carlos Salazar, Jaime de la Rosa at Armando Goyena.
Sumunod sa yapak ni Delia bilang artista ang kanyang apo na si Carla Abellana mula sa kanyang anak na si Rhea at manugang na si Ray P J Abellana, nineteen eighties matinee idol. Sa paglipat buwan, April twelve, pumanaw naman ang tinaguriang Asia's Queen of Songs na si Pilita Corrales sa edad na eighty-seven. Naulila ang kanyang dalawang anak na sina Jackie Lou Blanco at Ramon Christopher Gutierrez, ang ama ni Janine Gutierrez na apo ni Pilita. Ayon kay Jackie Lou, walang malubhang sakit ang kanilang ina at sa pagkakatulog, binawian ng buhay.
She died in her sleep actually, which um, I'm very thankful for because, you know, hindi na nahirapan, hindi na na-ospital, hindi siya lingering illness, di ba?
Maaalala si Tita Pilits ng publiko sa classic hits na A Million Thanks to You at Kapantay ang Langit. Pero mas nakilala si Pilita sa kanyang signature moves na pagbabaluktot ng likod habang kumakanta. Si Pilita Corrales ang kauna-unahang Filipino singer na nakapag-perform at napuno ang Carnegie Hall sa New York City. Ipinangalan pa sa kanya ang isang kalye sa Australia. Ito ang Pilita Street na matatagpuan sa Saint Forest Hill, Melbourne, Victoria. Ito'y pambihirang pagbibigay kahalagahan at karangalan sa Filipino artist bilang pagkilala sa kanyang ambag sa Australian entertainment. Sa Maynila, nagpe-perform nung araw sa Clover Theater si Pilita kasama ang mga kilalang mga awit at mga artista. Naging host din siya sa T V show na An Evening with Pilita ng A B S C B N. Si Pilita rin ang nakadiscover kay Martin Nievera at unang nag-guest singer sa kanyang programa. Sa pagpanaw ni Tita Pilits, inalala ng mga nagmamahal sa kanya ang kanyang kabutihan na walang kapantay. Kasunod ng pagkamatay naman ni Tita Pilits, nagluksa ang buong industriya nang pumanaw din ang kanyang dating balae, ang National Artist for Film and Broadcast Arts at Philippine superstar na si Nora Aunor noong April sixteen sa The Medical City. Marami ang nagimbal at hindi makapaniwala sa pagpanaw ni Ate Guy. Siya'y sumailalim sa angioplasty, isang medical procedure kapag ang coronary arteries ay makitid o barado. Ang coronary arteries ang pangunahing mga daluyan ng dugo o blood vessels sa puso. Sa pahayag ng kanyang panganay na anak na si Ian, hindi totoong namatay ang kanyang ina habang inooperahan sa ospital.
That um, she was being operated on, and after that, she she was being operated on, and after that, she she, she had a hard time breathing, and uh, eventually all things uh, went downhill from there. And that's why they had to do another procedure after that.
Makulay ang daigdig ni Nora o Nora Cabaltera Villamor sa totoong buhay, tinaguri ang nag-iisang superstar sa Philippine showbiz. Ang pangarap niya noon ay pangarap din ng karaniwang tao na makaahon sa kahirapan. Mula sa pagtitinda ng tubig sa riles ng tren sa Bicol nung siya'y bata pa, naging napakasikat na singer ng itinanghal na Grand Champion sa Tawag ng Tanghalan noong nineteen sixty-seven. Mula noon, dahil sa kanyang golden voice, sumikat si Nora Aunor at naging original superstar. Pero sa paglipas ng maraming taon, naglaho ang maganda niyang boses na tanging puhunan niya bilang mang-aawit. Pagkaraan ng operasyon niya sa lalamunan, nagkaroon pa ako noon ng exclusive interview sa superstar nang bumalik siya sa Pilipinas mula sa siyam na taong pakikipagsapalaran sa Amerika. Sa pagpanaw ni Ate Guy, naulila ang kanyang mga anak na sina Ian, Lotlot, Matet, Kiko at Kenneth. Dumagsa ang mga kapwa-artista ni Ate Guy sa kanyang lamay at ang mga fans na matyagang pumila sa init ng araw para makita sa huling sandali ang kanilang idolo. Ginunita nila ang phenomenal na pagsikat ni Nora bilang superstar. Hindi na mabilang ang mga parangal na iginawad sa kanya ng FAMAS, Metro Manila Film Festival, Film Academy of the Philippines o Luna Awards at Gawad Urian. Pinakamahusay ang kanyang pagganap sa natatangi niyang pelikula, Tatlong Taong Walang Diyos, Minsay Isang Gamo-Gamo, Achay, Andrea, Paano Ba Ang Maging Ina? Nasungkit din ni Nora ang iba't ibang Best Actress Awards sa mga international award-giving bodies. Ang nineteenth Cairo International Film Festival sa pelikulang The Flor Contemplacion Story, sixty-ninth Venice International Film Festival para sa Thy Womb, at Asian Film Awards sa Hong Kong. Pinarangalan ng C N N A P S A Viewers' Choice Award bilang Best Asia Pacific Film of All Time noong two thousand eight ang pelikulang pinagbidahan niya noong nineteen eighty-two ang Himala. Sa Metropolitan Theater sa Maynila ginanap ang state funeral bilang pagpupugay sa pambansang alagad ng sining. Ginunita ang makasaysayang ambag niya sa sining at kultura ng ating bansa. Hinatid na siya sa huling hantungan sa libingan ng mga bayani. Nataong libing ni Ate Guy naman nang pumanaw din ang O P M legend na si Hajji Alejandro sa edad na setenta. Naging leading man ng superstar sa pelikulang Panakip Butas noong nineteen seventy-seven. Kay ganda ng ating musika, isa sa pinakasikat na kanta ni Hajji Alejandro, composed by Ryan Cayabyab, National Artist for Music. Sa kasagsagan ng kasikatan ni Hajji, madalas ang kanyang campus tour at siya'y tinitilian talaga ng kanyang mga fans at binansagang kilabot ng kolehiyala.
Lingid sa kaalaman ng publiko at kanyang mga fans, nakipaglaban pala si Hajji sa sakit na stage four colon cancer. Ayon sa Biblia, ang buhay ng tao ay parang hamog o usok na lumilitaw ng sandali lamang at mawawala rin pagkatapos. Pero ang magagandang alaala at mga kontribusyon sa mundong ibabaw mananatili kailanman sa puso't isipan ng mga nagmamahal nating naiwanan. I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair Shampoo and Conditioner. Ayan. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Super straight na yung hair mo, super kintab. So proud of these products.